Sumabog na ang galit ng taong bayan. Hindi na nga mapigil ang damdaming makapilipino dahil sa tuloy-tuloy na paglapastangan ng mga salot sa ating lipunan, mga ganid at mga kawatan na nagnakaw ng pera ng taong bayan. Dahil dito, nabuo ang Trillion Peso March. Ito ay isang serye ng mga mass demonstration na ginanap sa Pilipinas noong September 21, 2025. Inorganisa ng mga church groups, civil society organizations, labor unions at political coalition bilang tugon sa diumano'y korupsyon sa mga flood control infrastructure projects ng gobyerno. Ayon sa mga ulat, nakatuon ang protesta sa mga alegasyon ng malawakang irregularidad at korupsyon sa mga flood control program kung saan nasa 1.9 trillion pesos na ang nagagastos sa nakalipas na 15 taon at higit kalahati raw nito ay nawaldas dahil sa pagnanakaw at korupsyon. Narito ang ilang mga impormasyon at kaganapan hinggil sa mga naganap sa rally ng mga Pilipinong sawang-sawa na talaga namang isinusuka na ang bulok na sistema ng korupsyon sa ating bansang Pilipinas. Ako po si Royzen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload. May mga report ng mga anomalya sa flood control projects, kagaya ng hindi natapos o substandard na mga trabaho at mga umano'y ghost projects na naging dahilan ng matinding pagbatikos at galit ng taong bayan sa gobyerno. Lalong lumakas ang hinanakit ng publiko dahil sa paikot-ikot na lamang na kaganapan at tila ba pinaglololoko na lamang ang mga Pilipino, kasabay ng panawagan para sa transparency at accountability sa paggasta sa mga infrastructures. Ang petsa ng rally na September 21 ay itinaon sa anibersaryo ng pagdeklara ng martial law ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. noong 1972. Isang simbolikong pagpili ng mga grupo na naninindigan para sa karapatang demokratiko at pananagutan ng pamahalaan. Mahigit 200 organisasyon ang nagpahayag ng suporta para sa rally na ito, kabilang ang mga simbahan, student organizations at labor unions. Nakiisa rin ang mga political coalition gaya ng One Sambayan at Akbayan, kasama ang Church Leaders Council for National Transformation. Nakilahok din ang ilang mga kilalang personalidad para iparinig ang kanilang boses sa pamahalaan hinggil nga sa nakakagalit na korupsyon sa bansa. Nilinaw ng mga organizers na ang protesta ay hindi para pababain ang kahit sinong partikular na lider, kundi para sa reformang panginstitusyon at pananagutan ng mga sangkot sa flood control project scam sa ilalim ng mga tiwaling opisyal ng DPWH, mga contractors at mga ganid na politiko at iba pa.
Ang panawagan para sa September 21 rally na ito ay unang inilabas ng mga church leaders and civic society groups noong unang bahagi ng September 2025. Tinawag itong Trillion Peso March para bigyang diin ang di umano'y mga maanomalya ng mga flood control projects. Ginamit ng mga organizers ang social media, parish networks, universities at labor unions para magpalaganap ng impormasyon at hikayatin ang mga nais makilahok. Bandang alas 7 ng umaga, nagprotesta ang mga retiradong sundalo sa labas ng Camp Aguinaldo. Unti-unting nagsidatingan ng mga Pilipino para makilahok at iparinig ang kanilang boses. Alas 9 ng umaga, nagsimula ang main program sa Rizal Park sa Luneta sa lungsod ng Maynila na tinawag na Baha sa Luneta, aksyon na laban sa korupsyon o ang tinatawag ring Billion People March. Pagkatapos nito ay nagmarcha sila patungong Liwasang Bonifacio gamit ang temang Save the Philippines at nagpatuloy sa People Power Monument sa EDSA, Quezon City bandang hapon. May mga parallel rallies din na naganap sa Cebu, Negros, Cagayan de Oro, Baguio at Bohol. Ilan sa mga pangunahing ipinaglalaban ng mga Pilipino ay ang pag-aresto sa mga sangkot sa mga umano'y maanomalya ng mga flood control projects, ang pagbawi sa mga nakaw na yaman, kabilang na mga luxury goods at sasakyan, pagsapubliko ng SALNs ng mga opisyalis ng ating gobyerno at pag-alis ng bank secrecy restrictions, pagpasa ng mga matitinding batas kontra korupsyon, kasama na ang pagbibigay ng subpoena at contempt powers sa mga independent investigative bodies. Nagsagawa naman ang PNP ng full alert sa Metro Manila ilang araw bago ang nasabing protesta. Sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na sumusuporta siya sa protesta at kung hindi nga raw siya ang presidente ay baka sumama rin siya sa lansangan. Pagsapit ng hapon, sumabog ang protesta sa EDSA, partikular na sa People Power Monument at White Plains Avenue. Bandang 5:30 ng hapon, nagkaroon ng mga reported violent clashes sa Mendiola kung saan iniulat ng pulisya na may naghagis ng Molotov cocktails at improvised incendiary devices sa mga rallyista. Nasugatan ng hindi bababa sa 39 na kapulisan. Naglabas din ng mga videos kung saan makikita ang mga pulis na binubugbog at pinagsisisipa ng mga rallyista. May mga ulat din ng mga pagkasira ng mga ari-arian, kagaya ng pagsunog ng mga motor, mga van, mga gulong at barikada sa harap ng mga security forces na sa tingin ng marami ay sinasamantala ng masasamang loob ang pagkakataon na ito. May ilang mga individual pa ang sinira ang stoplight at maging mga road sign sa ilang bahagi ng Maynila.
Huwag na kayong babawi, hayaan nyo na, ibaba nyo lang sige, ibaba nyo, ibaba nyo.
Bandang 9:30 ng gabi naman ay narinig ang isang pagsabog sa Mendiola sa gitna ng tensyon sa pagitan ng mga otoridad at demonstrators, pero hindi pa kumpirmado kung ito ay mula sa rallyist o sa mga armadong opisyales. Sumiklab ang galit ng publiko noong huling linggo ng Agosto matapos lumubog sa baha ang malaking bahagi ng Maynila dahil sa torrential rain o walang tigil na pagulan na muling nagbukas sa mga katanungan tungkol sa kahandaan ng ating gobyerno pagdating sa flood control. Lalong nag-init ang ulo ng publiko matapos nga mag-viral ang isang video ng mag-asawang contractors na dating receptionist na ipinagyayabang ang kanilang 28 luxury cars. Kabilang ang isang Rolls Royce na binili daw niya dahil lamang sa payong nakasama nito. Sunod-sunod ang mga viral video ng mga anak ng mga contractors at mga politiko na konektado sa flood control projects. Ipinapakita ng mga tinaguriang nepo babies ang kanilang designer handbags, travel abroad at pambabastos sa mga karaniwang Pilipino gamit ang kanilang privilege. Isang bahay ng kontraktor pa nga ang binato ng putik ng mga rallyista dahil sa sobrang galit. Dahil dito, ayon sa isang residente, nagkaroon ng mob mentality na nagtulak sa mga taga Forbes Park, isang mayamang village sa Maynila, na magpetisyon para sa mas mahigpit na seguridad sa lugar. Giit ng organizers, ang kilos protesta hindi laban kay Pangulong Marcos Jr. Ayon din kay Father Albert Delvo, isa sa mga conveners ng EDSA Rally, hindi layunin ng protesta na patalsikin si Marcos Jr. o ibalik si Rodrigo Duterte na ngayon ay nakakulong sa The Hague dahil sa kasong crimes against humanity. Pero kahit hindi na personal, malalim pa rin ang mga hidwaan. Ayon kay dating Law Dean Mel Santa Maria, sasama siya sa EDSA protest pero hindi para patalsikin si Marcos Jr. dahil ang dahilan, mas nakakatakot kung si Vice President Sara Duterte Carpio ang papalit. Si Duterte Carpio na anak ng dating Pangulo ay umamin na kumuha ng hitman para patayin ang sitting president. May mahinang record bilang Education Secretary at umano'y naglakbay sa iba't ibang mga bansa gamit ang pera ng bayan, habang nahaharap din sa kontrobersya ng paggamit ng daan-daang milyong pisong confidential funds habang ang kanyang mga kaalyado ay patuloy di umanong nagbabalak ng destabilization. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Royce at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.